Grabe po mga kababayan yung hearing kahapon, Thursday. May mga ano, nadagdagan na senador mga kababayan ko. Chiz Escudero, Nancy Binay, at sila ano pa yan, sila Jinggoy Estrada, si Joel Villanueva, ilan ba? Sabi raw anim daw yan, pero dinanay naman ni Bryce Hernandez na wala siyang alam kasi yung abogado niya eh, si Raymond Fortun eh, nagtatalak eh, hindi mo pala sila nag-uusap mga kababayan ko. As usual, dininay nila mga kababayan ko. Eh, sabi ni Chiz Escudero, ano eh, uh, hindi raw totoo yan. Kesyo, wala rin kay Binay, hindi ko pa alam kung may denial siya kay Nancy Binay mga kababayan ko. Pero itong matindi mga ano, pasabog mga kababayan ko ni ano, may weakness si, may lumapit na weakness kay Senador Marcoleta mga kababayan ko. Grabe. At yung isang Erwin Tulfo na tinapi ko kahapon, Thursday na, Thursday na gabi, kahapon nga, yung about dun sa law bender. <laughs> Ito mga kababayan ko, ano to, uh, security ni Zaldy Co mga kababayan ko, na allegedly na nagdi-deliver sila ng pera sa bahay ni Zaldy Co sa Valle Verde. Yung isang delivery nila, forty-six na maleta. Yung malaking maleta. Meron kaming malaking maleta eh. Hindi ko lang na ano eh. May mas malaki pa ata ron. Yung bigay sa akin ng sister ko, yung Iron Man. As in, kasya po doon sa malaking maleta is forty-eight million pesos. forty-six po ang maleta nilang dala. Eh ito, pakinggan natin ha.
So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, mapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita, na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung uh,
Yung fourth mga kababayan ko, bahay po ni dating Speaker Romualdez mga kababayan ko. As usual po, si Speaker Romualdez po, eh dininay niya po. Ipapakita ko mamaya yung mga, may mga pahayag siya na hindi raw totoo. Yung dala nila pong forty-six na maleta, ang matitira lang di umano kay Zaldy Co, eleven. Yung thirty-five na maleta, allegedly, kay Speaker Romualdez.
Grabe, no? Ang tawag po nila sa perang dinadala nila is basura. So, totoo pala po na may pera <laughs> sa basura, mga kababayan. Grabe, harap-harapan tayong... Ano eh, sa bagay, inosente pa rin yung si Zaldy Co. In fairness naman, eh, huwag tayong magbabaluktot ng batas, mga kababayan ko. Ano, uh, inosente pa rin sila sa mata ng batas, mga kababayan ko. Pero, pag tumakbo na ang demandahan yan, pag nasa korte na, eh, sila bahala magdepensa sa sarili nila, mga kababayan ko. Sa akin lang, mga kababayan ko, ah. Eh, siguro mga kababayan natin, sumasang-ayon dito. Eh, Marines to, mga kababayan ko eh. Sundalo yan. Eh, ayaw nga yung, yung, yung una sa salaysay niya, gusto niya sana sa Witness Protection Program. Yung kinahulihan, ay hindi na po kailangan po uh, maipagtatanggol sarili ko po. Eh, matapang eh, eh Marines yan eh. Ayaw na mag, ano, ayaw nang sa may Senado, mag-i-stay siya kasi baka maka-istorbo lang daw siya. Pero para sa akin lang, Mister Guteza, Guteza pangalan nito eh, Marine to eh. Mag-ano ka rin, yung pamilya mo, dalhin mo dyan sa Senado mamaya, takutin ka, takutin ka ng mga, di umano yung mga suspect ng mga, yung dinadala mong pera na, sige, pag hindi ka nag-backtrack, eh, may mangyayari sa pamilya mo. Ganun. Dapat siguro i-consider nito ni Guteza na mag, magpa sa ilalim ko na sa Witness Protection, Witness Protection Program or sa, sa Senado, doon ka na lang muna mag-stay, mga kababayan ko. O tingnan muna natin pa yung mga sinasabi niya.
Uh, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano nun, Your Honor.
Mm.
Alin-aling bahay ang pinagdideliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung forty-two.
Mm.
Yes, Your Honor, yung forty-two, yung dito sa may uh, Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan uh, doon sa nineteen Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa
So magkakilala sila ni Michael Yang, di umano. Yung Michael Yang po, eh dating POGO operator yan. Ewan ko lang kung panahon ni Duterte yan eh. At meron pang revelasyon, mga kababayan ko. Yung A C C I S na si Eric Yap, di umano'y is, isang beses naghatid ng mga maleta sa bahay ni Zaldy Co. Totoo nga po, mga kababayan ko, may nagkwento kay General Magalong, kay Mayor Magalong na siguro ito nagsabi na ay hindi, hindi man nakita yung ano eh, yung male-maletang pera, mga kababayan ko, sa fifty-seven floor or fifty-six floor ata yung dinala yung mga maleta, binuksan, siyempre tagi isang libo. So, ang one million pala is one kilo ang timbang, mga kababayan ko. So, Yung laman ng, yung, yung laman ng maleta po, forty-eight kilos, plus yung timbang pa ng maleta. So total, sa forty-six na maleta, sa isang maleta is forty-eight million, two point two billion mga kababayan ko yung pera. Uh, nakakalula, ano? Sana, sana ang basura maging pera, <laughs> mga kababayan ko. Tingnan mo, ang tawag nila sa pera, basura eh. Yung dinideliver, mga kababayan ko.
Natanda mo, meron pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, sa Bonif, dyan sa Aguinal, sa ano, Malacanang. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami.
Hmm.
Then pag nabuhat na namin yung mga
Oh, ito, pakita natin yung sinabi ni dating Speaker Romualdez, ha. Sandali lang, ha. Oh, as expect, uh, as expected, mga kababayan ko, dininay po ni Romualdez. Oh, sige, sa korte ka na lang magpaliwanag. Ang sabi niya, kahit kailan hindi ako magnakaw ng pondo ng bayan. Alam mo, suggestion ko sa iyo, dating Speaker Romualdez, tell it to the Marines. <laughs> Ang Marines, hindi naman sa siguro, you know, uh, mga tapat siya sa tungkulin nila. Handa silang ibuwis ang buhay nila, mga sundalo, para mga elite na sundalo, mga kababayan ko. Si Zaldy Co, grabe pala ang binaba niyang pera, oh. thirty-five billion pesos po. Yung binaba niya na pera, na, parang nag-allocate siya ng mga for the flood control project. thirty-five billion. Magkano po ang twenty percent, twenty-five percent ng thirty-five billion? Inano ko na sa calculator, ha. eight billion po. Di umunoy nakulimbat ni Zaldy Co. Ang tanong ko po, may parte ba si dating Speaker Romualdez? Nagtatanong lang. Pero sa salaysay nitong sundalong to si Guteza, tao na lang magsasabi, mga kababayan ko. Nagulat po si Senador Erwin Tulfo yung binanggit na Eric Yap po, na di umano naghatid ng pera dun sa bahay ni Zaldy Co po. Korte na lang magsasabi at sila, sila na pong bahala na lang magdepensa sa sarili nila, mga kababayan ko. Ito pa, may interview pa. Ewan ko na kung pareho lang sinabi ni Romualdez sa, sa D C M M naman. Sandali lang. O yan, isang pahayag pa ni Romualdez, dating speaker. Hindi ko kailangan ang perang galing sa masama. Huh?
Ay nako. Mga kababayan ko, ano, meron pa bang mas mataas kay Zaldy Co, kay dating Speaker Romualdez? Sino ang pinakamataas sa opisyal natin? Sumagot kayo. Your guess is good as mine, mga kababayan ko. Pero, bigyan natin silang magpaliwanag. Grabe, no? Doon sa binabang thirty-five billion pesos for the flood control project, eight billion ang naibulsa, mga kababayan ko. At marami pa palang iyang revelasyon na yung mga kababayan ko. Yung mga senador na yan, wala pa. Meron si Bryce, nasa computer niya, mga congressman, mga sorry, mga congressman pa, mga kababayan ko. Nakakahindik, no? Pinagluloko tayo ng bayan, ninanaka, ninanakawan tayo harap-harapan, mga kababayan ko. May makulong kaya dito? Alam niyo, mga kababayan ko, ito si Romualdez. Al- alam ko, twenty twenty-eight tapos sa term nito eh. May balak tumakbo presidente ito eh, pero wala na, hindi na mananalo yan. Ang problema na sa twenty thirty-one, pwede pa siyang tumakbo another term as congressman. Baka iboto pa yung mga kababayan niya. Yun ang problema natin. Nagnakaw na, nakulong na, tumakbo ulit, nanalo pa. Ay, may problema na talaga ang taong bayan yan eh. Pinagnakawan ka nga, pinagnakawan ka na, iboboto mo pa. Anak ng... O, yun ang mga babayan ko. Kaya hindi hindi ko, marami pang hearing yan, mga babayan ko. Yung kay Chavit Singson, wala pa nga eh. Eh kasi may project din pala yung mga Marcos dyan eh. Kulang-kulang mga five hundred million plus ata o five billion eh. I don't know ha. Kaya papatawagan si, si dating Governor Chavit Singson eh. Kasi ang mga contractor pala sa Ilocos Norte, mga Discaya. Paki-like and share lang po, paki-subscribe lang po. Ha. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa akin ha. Mag-iingat po kayo. At sandali lang po, may bagyo pala, ewan ko lang ha. Biyernes ngayon, ewan ko, Sabado or Biyernes na daan. Kaya mag-ingat-ingat po kayo. Marami rin ang biktima sa Bagyong Nando. Salamat po, ingat. Bye.